Hello mga kalalabs! May tips na naman po akong ibibigay sa inyo, mga kalalabs, na dapat nating iiwasan dito sa Meta World na i-upload para magiging recommendable ang ating mga videos at maparami natin ang views. Ito po ang low quality video. Pero bago po natin sisimulan ang ating topic na yan, kung kayo ay baguhan dito sa aking page na to, please don't forget to follow me at ikalat na rin ang video na to para matulungan natin ang kapwa nating content creator na maiwasan din po nilang i-upload ang mga ganitong bagay. So mga kalalabs, itong topic natin ito ay napakahalaga din talaga sa atin para tayo po mismo ay makagain ng maraming views dahil ang alam naman natin, kailangan natin ng mga viewers. So mga kalalabs, unang-una ito. So, itong mga video na to, mga kalalabs, alam na po natin kapag may third party. So, speaking of third party, ito po ay halimbawa na lang sa TikTok. May watermark. So, mga kalalabs, kapag yung mga video na yan ay in-upload natin sa another site na mayroong watermark, alam po natin na hindi yan recommendable ni Meta na i-spread into wider audience ang ating mga video. So mga kalalabs, iiwasan po natin yan. Pero mayroon naman talagang ibang mga content creator na kahit nag-upload po sila ng may mga watermark, it is because sila po ay kilala na. Kumbaga, ang followers na talaga ang lumalapit, hindi yung galing na i-recommend pa ni Meta ang kanilang mga videos. So mga kalalabs, ang pangalawa naman natin ito. So ito naman mga kalalabs ay halimbawa na lang galing pa rin sa TikTok, sige, or kaya sa YouTube. Itong mga video na to, alam nyong nag-viral ito sa mga iba't ibang site, dinownload nyo po at in-upload nyo rin dito sa Meta World or sa Facebook. So mga kalalabs, ito po ay isa rin pong hindi yan siya recommendable na Meta dahil gawa po yan ng ibang mga creator or may posibilidad pa rin po dyan na magkaroon po kayo ng violation kung i-claim po ng owners. Dahil dinownload nyo lang po yan sa ibang site na alam nyo nag-viral, alam niya na kasi yan ng ENA Meta kapag yung video na yan nag-viral, kapag kayo po ay mag-upload din yan sa ibang site, magva-viral talaga dahil na nadidetect na yan ni Meta. Pero magka-problema lang din po kayo dyan kapag mag-apply na po kayo for monetization. So kailangan lang talaga natin mga kalalabs ay gumawa po tayo ng originality natin, yung mga original content natin dahil what if mag-viral ang sarili nating gawa, di ba? Dahil hindi naman talaga natin totally alam kung paano or kailan tayo magkakaroon ng viral. Ang mahalaga lang po mga kalalabs, magka-efforts man tayo, gawa natin, hindi tayo manghihinayang kapag ito po ay magkaroon ng violation dahil gawa nga po natin, pwede natin i-claim na atin talaga dahil gawa nga po natin. So mga kalalabs, para recommendable at maparami ang views ninyo sa inyong mga content, kailangan lang talaga natin ng original content. Huwag tayo manguha ng mga content ng iba or kaya mag-download sa ibang site or kaya mag-upload ng may watermark. Para recommendable at saka hindi siya magiging low quality ang ating mga video content. So thank you for watching!